May hawak pa kayong pera.
Wala na nga po.
Eh di wala na ang pambiling gamot.
Wala na po. Kahapon pa ng hapon.
Kaysa ari, ari. Yan, anim na araw din yan.
Salamat po. At may pambili na naman ng gamot si Topper.
<laughs>
Salamat po kay Benji at maraming salamat po sa nabigay at tulong sa akin. Sana huwag po kayo mag- sana huwag po kayo magsawang tumulong sa akin para po kumita po ko ng gusto. Para makapagtrabaho na po ako para sa anak ko.
Kaya gagalingan ang dasal ha, kasi sobrang laki ng napakabigat ng limandaan isang araw.
Isang araw.
Kuya Topper!
Sir Benji, pwede na pa Sir Benji!
Takpe ang kadena mo, takpe!
Takpe daw!
Takpe ang kadena, takpe!
Kaya tulot!
Tinapay, tinapay ako. Tinapay ako, Sir Benji!
Ha?
Gulat ko si Kuya.
Tinapay ako, Sir Benji!
Ano yun, ano yun?
Tinapay ko, Sir Benji.
Takpe, takpe!
Tinapay?
Tested ko dyan, tested ko dyan.
Kumain ka na ba? Kumain ka na?
Hindi pa po.
Hindi, hindi po ha.
Hindi pa.
Ay, ibibigay ko ng tinapay. Pahingi daw ng tasty bread. O, ayan, ayan.
Ubos na naman po yan.
Huwag uubusin agad ha.
Ubos na naman po yan.
Para meron mamaya. Asan si Tinjen?
Hindi, masakit po ang tainga. Yung loob.
Tinjen nga ba?
Loob ng tainga.
Nasaan?
Hindi ko alam kung napasukan ng langgam kagabi.
Eh, hindi pumasok.
Ten! Hindi po. Ah, masakit po ang tainga eh.
Bakit ba ikaw ay inuuba na?
Ay, oo nga po eh. Eh, problema din po. Hindi mapag, ah, ano, hindi mapagtinda po at gawa ng ano. Ari po ay minsan eh, katulad niya, tumalo na naman sa bintana.
Ah, dahil tinanggal tali.
Oo, tinanggal ko yung ano. Kaliligo lang niya. Sabi ko, maya-maya ako magluluto laang. Ay maya-maya ay nakatalo na. Doon dumaan sa may imburnal.
Dahan-dahan ang kain. Kagwapo mo ngayon. Uy, ba't hindi ako pinapansin?
Hmm.
<laughs> Ubus mo yan?
Hmm.
Bakit daw hindi pumasok ang iyong anak? Sa tenga?
Hmm.
Anong problema sa tenga?
Masok na po tenga.
Ha?
Masok na po tenga.
May pumasok sa tenga? Parang bagong ligo ka na.
Opo.
Nagbalik ba kayo sa doktor?
Opo.
Ano sabi sa'yo ng doktor? Hindi maabala eh sa kain.
Hindi ko si Benji.
Ha?
Hindi ako.
<laughs> Talaga bang gutom na gutom lagi? Ano kinain mo kanina umaga?
Tinapay.
Tinapay din. Ano daw pagkain nyo ngayon tanghali? Tanghali na.
Wala po.
Ah, wala pa. Hello!
Bless po.
Saan ka galing?
Doon po kabila.
Bakit hindi ka pumasok? Ha?
Paano ka makakatapos na hindi ka napasok?
Para pag hindi pumasok.
Sakit po tenga ko.
Eh, hindi ka magalit. <laughs> Bakit masakit? Ay, ay itong kap.
Ito po kabila.
Sorry naman. Oh, bakit sumakit?
Ewan ko po. Kagabi po ay... Baka po may pumasok na langgam.
Eh, ba't mo pinapasok? <laughs> Baka ano, katulad ni Papa, baka gusto din lang ng tinapay ng langgam.
<laughs>
Oh, yan. Oh, may tinapay din ito. Naku, nakita, nakita.
Langgam.
Kay Tinjen na to. Meron ka na. Kay Christine Jen yan, pambaon sa school ha. Ha? Oo daw naman eh.
Thank you po.
Eh, hindi ka nilalagnat.
Hindi po.
O, aalokin mo niyan yung langgam ha, para hindi na pumasok. <laughs> Ay, ano bang sabi ni Doktora doon sa planong dalhin sa mental?
Bin Ayaw niya. Kasi magkakaroon daw ng reflect yun.
Ibig sabihin nun, hindi pa kailangan. Kasi kahit naman ano, talagang kailangan, siguro, ire-recommenda talaga.
Mm, di Hmm, siya daw naman ay nakakausap ng matino. Hindi daw katulad ng iba na
Eh, kasi, oh, kasi kahit naman dalahin doon, kung talagang ganun din yung evaluation doon, hindi rin mako-confine doon.
Mm, sabi ni doktor sabi nga daw ni doktora, "Naku, baka yan ay lalong malma, magmalma yan doon."
Oo.
Dahil sa mga nakikita doon na mga ka ano niya. Sabi ko, "Doktora, eh"
So, so, ibig sabihin, ang kailangan lang, makainom ng gamot.
yung continuous ang gum gamot niya.
Magkano yung kailangan nyo sa isang araw?
Ang isang araw po niyan eh, yata'y five hundred yata ang isa, ang isang bale three times a day po siyang iinom. Tapos yung isa two times a day.
So, magkano ang kailangan nyo araw-araw?
Ang kailangan po araw-araw ay nasa five hundred. O mm, bale menos lang po ng mga nasa singkwenta pesos ganyan.
Nahalaga ng gamot? Medyo mabigat yun.
Yun nga po, araw-araw po yun. Kaya yung binigay niyo sa aking anim di di twelve thousand po yun, 'di yung dalawang libo pinamili ko ng ano din sa bahay.
Ah.
Yung nasa ten thousand, siyang aming ginastos, ay nasa walong libo po ang kanyang gamot eh, isang libo po isa sampung pri isa sampung piso, isa sampung piraso.
Eh, kaya nagtitinda pa.
'Pag Sabado lang po't Linggo. Tapos yun lang po ang aking bina-budget, buong isang linggo po yun na bina-budget.
Yun, yun lang talaga. Ay, sinasaktan pa kayo ni Kuya Christopher.
Hindi na, hindi na siya kagaya ng dati na nambabato.
So, importante talaga makainom ng gamot.
Opo, opo, yun lang po ang sa'kin, yung makainom siya ng gamot, pero yun ang mi-maintain po yun kailangan.
Christopher, sinasaktan mo pa sila?
Po. Hindi po ha.
Ah, wag naman nanakit ha, ba't yun?
Gupitin mo, gupitin mo kasi Benji.
Ha?
Gupitin mo ako.
Ah, gugupitan. Oo nga naman, ba't ba hindi ko nadala ang gamit? Sige, promise, sa sunod na balik ko ha. Kuya Benji lay laging dali-dali, maraming pinupuntahan. Gusto mo ba ako magupit sa'yo?
Opo ha.
Oo. <laughs> Hindi ang problema uli nanay, yung pambili ng gamot.
Mm, pambiling gamot. Kailangan po continuous talaga po yun dahil pag yung patigil-tigil po ang kanyang paggamot, halimbawa ngayon, nagkaroon po tayo ngayon, tapos sa susunod na buwan wala na naman, paano po yun?
So, nabalik sa dati.
Nabalik siya po sa dating normal na ano, na pag-iisip.
Kaya lang, galingan ang dasal, mabigat yun eh. Biro mo, limandaan, limandaan isang araw.
Yun nga po. Araw-araw, limang po araw-araw. Kaya nga sabi ko nga, sa ako naman po sa araw-araw, eh, nakakadilensya naman dahil naglilinis po ako ng room. Ay di araw-araw po naman ako may ginansya isang daan.
Naglilinis para.
Para may pambili ng pagkain.
Anong, paanong linis, anong ginagawa mo doon?
Yung pong mga hindi cleaners ng mga bata na ang nanay tamad paalinisin yung kanilang mga anak sa room, nagbabayad po sila para umusap ng isang tao.
Magiging kapalit. Para siya, kayo ang gagawa.
Oo, magigi oo, akong gagawa. Ganun po ang nangyayari. Kaya sabi ko, yun ang kapalit ng pagtitinda ko. Dahil kumbaga sa ano, ay hindi naman po ako makapagtinda katulad po na rin. Sa maghapon po ang trabaho namin ay trabaho namin ay ganito. Pag ako'y walang ginagawa, inaalpasan ko siya. Ay na, nakabantay naman po sa kanya. Ganun po ang mangyayari. Wala, okay na lang po.
Pero kain pa ulam.
Hindi na nga lang po nagkakasakit eh, yung mga oo. Yeah, mga ano lang. Iniingatan ko nga po yung sarili niya eh. Ang inaano ko lang yung pag-iisip niya.
Eh, may hawak pa kayong pera.
Wala na nga po.
Eh di wala na ang pambiling gamot.
Wala na po. Kahapon pa ng hapon. Naubos na.
Eh, may inumin pa siya mamaya.
Wala na rin po. Eh, sabi ko nga, dun sa kung siya, nagsabi ako kay, kay, ano, kay Legarda na, bale one month na po na ipapasa namin yung kanyang papel. Hanggang ngayon wala pa po. Sabi, mag-antay-antay lang.
Eh, sa, eh sa, yan, anim na araw din yun. three thousand na naililibit.
Salamat po at may pambili na naman ng gamot si Topper.
<laughs>
Ay talagang yun po, pino, pag siya po nabili, na, nainom po noon, naka, nakakalma.
Ah. Oo.
Nakakalma po siya. Hindi siya katulad ng nagiging wild, nagiging ano. Pag nahingi siya ng ano, minsan, na-obserbahan ko rin nung uminom ng gamot, hindi siya, wala siyang ganito.
Walang kadena.
Oo.
So, ganun ka-importante yung, oo.
Di ba nung nagbigay kayo? Nung time na yon, sena, sena. Nung lang time na yon, dinala namin, no kinabukasan, nung nag-ano nga kayo, sabi ko, dalhin na natin.
Nung gabi, nalpasan na namin. Hindi na siya, ano, hanggang sa nakakaalis ako, nabalik ako, wala na siyang tali.
So, ganun kahalaga yung gamot.
Oo.
Oh, kaya gagalingan ang dasal ha, kasi sobrang laki ng napakabigat ng limandaan isang araw.
Isang araw.
Thank you na tayo sa nagbigay ha, Nanay Lilibet.
Opo.
Ah, maraming maraming salamat po kay Ate Charlotte and Kuya Kyle, one thousand. At sa atin pong anonymous sponsor, ma'am, marami pong salamat, two thousand. Yun po ay galing Nanay Lilibet sa kanila. So sa kalagayan ni Kuya Christopher, kailangan, kailangan pa rin po ng tulong financial para naman dun sa kanyang tuloy-tuloy na pag-inom ng gamot.
Continuous po sa gamot.
So sa mga nais pa rin po magpaabot ng tulong, kayo magsesend po sa ating account. Huwag niyong kalimutan lagyan po ng isang maiksing message for Kuya Christopher para alam ko po na yun ay para sa kanila.
Salamat po sa nagbigay ng financial ngayong araw na ito at may maibibili naman po ako ng gamot ng aking anak. At magmamakaawa po ako sa inyo, kailangan po na may continuous ang gamot ng anak ko. Yun lang po. Kasi mahirap po para sa akin ang maghanap ng limandaan araw-araw na pambili ng gamot. Mahirap din po itigil ang gamot dahil nabalik po siya sa dati niyang wisyo o yung pagiging bayolente po. Kaya ang hirap, hirap po para sa akin. May apo pa po akong pinag-aaral na kailangang matustusan din po ng kanyang, kanyang pagpasok sa school. Lahat po ng pangangailangan ng bata ay ako din po ang sumasagot. Pang araw-araw na pinansyal sa bata, ako rin po ang nagbibigay ng pambaon. Kaya wala rin po akong trabaho. Hindi po ako makapagtinda sa araw-araw. Sabado at Linggo lang po ako nagtitinda. Kaya tulungan niyo po ako na maisalba po ang buhay ng aking anak. Dahil hindi rin, sa loob po ng apat na taon, mahigit, hanggang ngayon po ay hindi pa po siya gumagaling. Pinapasa Diyos ko na nga lang po kasi ang hirap-hirap po ng buhay namin. Katulad ko po na nagsusolo po ako, naghahanap buhay sa simbahan. Wala pong nais na, wala po akong katulong sa paghahanap buhay. Ako lang pong mag-isa. Ang aking apo ay lagi ko rin kasama sa paghahanap buhay. Hindi ko naman po siya pwedeng iwanan kasi katulad nga ng sinabi ng iba na baka mapabayaan ng bata kung saan-saan pumunta. Tinutulungan ko rin po ang bata. Kaya tulungan niyo rin po ako na may, may, masus, ma, mabigyan ng sustent ng pang-araw-araw na gamot ng aking anak. Yun lang po. Ma, madiretso ang kanyang pinansyal na gamot.